Ayon naman sa mga otoridad, sigurado silang isa sa tatlong sospek na nakakulong ngayon ang tumayong gunman sa pagpatay kay Ramgen Revilla. Kabilang dito ang mismong kapatid ng aktor na si R J. Nagbabalik si Saleema Refran.
Halos dalawang linggo na mula nang patayin si Ramgen Revilla. Nakakulong na ang tatlong suspect at nasampa na ng reklamo sa piskalya. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin matukoy ng pulisya kung sino ang pumasok sa kwarto ni Ramgen at bumaril sa girlfriend nitong si Janelle Manahan at sumaksak at bumaril kay Ramgen. Ang sigurado ngayon ng mga investigador, ang gunman ay isa kina Michael J. Nartea, Roy Francis Tolisora at Ramon Joseph Bautista, ang mga suspect na nakakulong ngayon kaugnay ng kaso. Sir, meron po silang ano?
Indispensable participation.
Ibig sabihin po?
Uh, nakikita namin na sila ay uh, uh, sama-samang uh, pinagplano nila at paano nila ginawa itong krimen na to.
Tanging sina Janelle at Ramona Bautista nakakita sa gunman na nakamaskara noong October twenty-eight ng gabi. Sa pahayag ni Janelle sa pulisya, sinabi nitong magandang pangangatawan ng gunman at may taas na five six hanggang five seven feet. Si Ramona, wala pang pahayag sa nakita niya bago umalis ng bansa papuntang Hong Kong noong November four. Sa salaysay naman ng star witness sa Ruel Puzon, sa plano raw na alam niya bago raw siya kumala sa grupo, sina Tolisora at Nartea ang magsasagawa ng krimen. Hindi na sumama sa operasyon si Puzon dahil daw sa takot. Isa sa inaalam ngayon ng mga investigador, nagtamo pa ng sampung malalalim na saksak si Ramgen bukod sa tama ng baril. Kaya maaaring galit daw ang salaring gumawa ng pananaksak. Maaari rin daw na nag-jam ang baril kaya di na gumana pa. Gayunman, hanggang ngayon, hindi pa rin nare-recover mga murder weapon. Gusto namang matiyak ng pulisya kung isa lang ba o may kasama ang gunman na pumasok sa kwarto ni Ramgen. Patuloy din daw ang paghahanap sa baril at panaksak na ginamit ng mga suspect. Pero naniniwala ang Parañaque Police na malakas ang kaso.
Kami, tinitingnan namin lahat ng anggulo kung sino sa kanila. Uh, wala pa kaming physical evidence na magtuturo kung sino sa kanilang tatlo. But uh, definitely, nandoon yung indispensable participation nila.
Saleema Refran, nakatutok, twenty-four oras.